Grabe naman tong si Ken kung gumiling, parang nanghikayat. At saka yung sa gitna niya, mayroong, hindi ko na sabihin, baka ma-censored pa ako at ma-copyright at ma-block pa yung account ko. Kaya ayan po siya. Super talented. At saka yung katawan niya, skinny. Bagay sa kanya yung mga damit niya. At syempre, may boses, maganda ang boses, moreno, lalaking lalaki yan eh. Marami siyang kayang gawin sa kanyang boses. Pwede sa mag-rap, pwede sa mag-equalizer, yung parang mag-loud, wow, wow, mga ganon. Bagay sa kanya yan. Yung mga refrain sa mga songs ni Pablo. Kaya ayon, nasaan na si Marilyn, na basher o hater ni Ken, isang kritiko na sinabi niyang ignorante na taga-bundok, o di ba? Yan si Ken, isang OIC sa isang kumpanya, sarili niyang kumpanya ha, take note. Sa batang edad mayroon na siya. Nang dahil yan sa pagsusumikap, he has a humble beginning, but now nagsusumikap. Natupad niya ang kanyang mga pangarap, hindi lang maging isang singer, performer, at maging magkaroon ng concert abroad. Naging negosyante pa siya, umahon sa hirap ang kanyang pamilya, ang pagiging humble beginning ay umangat siya.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.